Isang uh, twenty-three years old na guro na may uh, sakit na lupus at anak ng manggagawang bukid, isa sa siyamnapu't pitong beneficiary, uh, beneficiaries ng weekly A I C S payout ng L G U Guimba. Ayan. Isa si uh, Miss Evelyn Cullado, twenty-three years old, isang guro at may sakit na lupus sa mga tumanggap ng medical uh, financial assistance mula sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S program ng Department of Social and Welfare Development o D S W D.
Ano yung sasabihin ko? Yan, nakalimutan ko na tuloy. Ah, good morning po pala <laughs> muna. Ah, ah, anong pangalan ni nanay ulit? Irenea Collado. Kano niyo po yung Collado na teacher
Huwebes uh, ng umaga yan, Hunyo a trese, sa tanggapan ni Mayor Doclito, Jesulito Doclito Galapon na lingguhang ipinamamahagi ng L G U Guimba sa mga indigent residents sa munisipal- munisipalidad. Sa ilalim po yan ng programa. Ang ina ni Evelyn na si Nanay Irenea Cullado, fifty-one years old, uh, residente ng Barangay Bantug, Guimba, ang nag-claim ng ayuda para sa anak nito. Uh, kwento ni Nanay Irenea, kasalukuyan kasing nasa trabaho ang kanyang anak uh, sa isang lending office sa Paniqui, Tarlac. Uh, at lingguhan lamang ito kung umuwi. Kaya siya na ang nagpunta sa uh, tanggapan upang kuhanin ang payout. Sa kabila ng kalagayan ng anak nito na si Evelyn, kinailangan din nitong magtrabaho at uh, upang uh, matustusan ang gastusin nito sa kanyang uh, pagpapacheck up at sa kanyang mga gamot. Wala rin ito kasing uh, pinagkukunang iba maliban sa pakikitanim sa panahon ng uh, taniman o ng mga ng cropping season. Pamilya ng manggagawang bukid si Evelyn at si Nanay Irenea. Uh, may apat itong anak, si Nanay Irenea, at uh, ang dalawa ay uh, may pamilya na. Ang asawa nito na namumursyento rin sa bukid ay pumanaw na nito lamang twenty twenty-two dahil naman sa sakit na lung cancer. Naiiyak na ikinwento nito uh, na kasabay ng pagkawala ng kanyang asawa ay siya namang pagkatuklas ng sakit na lupus ng kanyang anak. Graduate ng education si Evelyn, ngunit hindi pa ito nakakakuha ng licensure exam dahil sa sakit at uh, sa gastusin sa pagpapagamot nito. Nagpapasalamat naman si Nanay Irenea na napabilang siya sa beneficiaries ng A I C S. Uh, uh, A I C S, beneficiaries ng A I C S. Tumanggap ito ng two thousand pesos at aniya gagamitin nila ang pera sa pagpapacheck up sa P J G Hospital sa Cabanatuan City at pambili rin ng mga gamot. Ang gastos nila sa gamot pa lamang ay hindi nabababa sa four thousand pesos kada buwan. Uh, siyamnapu't pito ang beneficiaries na tumanggap ng isang libo hanggang limang libong pisong cash para sa burial, medical at special cases financial assistance. Uh, nasa one hundred sixty-eight thousand pesos ang kabuuan ng tulong na naipamahagi.
Tumanggap din ng two thousand si Lola Aniseta Islabra, seventy-seven years old, mula sa Barangay Santa Lucia. Tulong para sa sakit naman nitong kidney stones. First time na naging beneficiary ng A I C S ni uh, si Lola Aniseta. At aniya, gagamitin niya ang pera pambili ng uh, uh, kanyang mga gamot. two thousand pesos din ang tinanggap ng diabetes patient na si uh, Ginoong Ferdinand Arlantico Bron mula naman sa Barangay uh, San Bernardino. forty-one years old ito at uh, twenty seventeen nang uh, matuklasan nito na siya ay may sakit na diabetes. Naputol na ang kanyang kaliwang paa at uh, ang isang uh, ang kanang paa naman ay uh, kasalukuyan din niyang ginagamot uh, dahil ito ay nagkaroon na ng sugat. Nagpapasalamat si Ginoong Ferdinand dahil uh, malaking uh, tulong na ito pambili rin ng kanyang gamot at uh, uh, pampa-check up para sa kanyang sakit na diabetes. Ayan, sige. So, kanina nanggaling tayo doon, ano, uh, kaninang umaga to eh, na uh, sa tanggapan ni Mayor uh, uh, Doc Lito Galapon. Pagkatapos ng, kahapon kasi dapat yung schedule, di ba? Every Wednesday yung payout. Pero dahil uh, holiday kahapon, minove ng uh, June uh, four, thirteen yung uh, naging uh, uh, pamamahagi ng uh, weekly A I C S uh, payout na sinimulang uh, gawin ng tanggapan ni, ng uh, uh, L G U Guimba sa pamumuno nga yan ni Mayor nung uh, siya ay naupo bilang uh, alkalde dito sa bayan ng Guimba. So, uh, yung mga nakausap nating patient kanina, uh, isa sa mga talagang ano ah, nabagbag ang aking damdamin <laughs> ay yung, yung sitwasyon nga ni Nanay uh, Irenea, no, at yung sitwasyon ng kanyang anak na si uh, Evelyn. Um, kasi ang lupus kasi, yung sakit na yan ay isang autoimmune disease, no, na uh, pa, kung hindi magagamot or hindi ma-maintain yung gamot ay talagang uh, napakadelikado. Um, akala ko nga isa siyang type of cancer, pero hindi naman pala. Parang ano siya, yung cancer, pag nagka-cancer ka, yung yung immune system mo ay bumagsak, hindi kayang labanan yung mga free radicals at yung mga yung sakit, uh, yung cancer cells, hindi kayang labanan ng immune system mo, kaya kumakalat. Ito namang uh, lupus, uh, sakit naman siya sa dugo, na autoimmune uh, disease siya na parang, 'di ba, sa cancer mahina yung immune system mo, sa sa lupus sumobra naman ng lakas. Oo, ganun pala yon na parang overacting yung immune system mo. Oh, parang siya yung rason kung bakit iginugo po, oo, kabaligtaran pala niya ang lupus, oo. Pero ang sakit na lupus ay pwede ring pagmulan ng iba't ibang klase ng cancer. No? Kaya naman medyo talagang yung Ano, alam mo yung hindi hindi ko na <laughs> research kung ano yung ano, reason kung bakit nagkakaroon ng lupus eh. Pero sakit siya sa dugo. Uh, yung uh, sitwasyon ni Nanay Irenea kanina na sabay sabay pa yon yung asawa niya at saka yung anak niya. Uh, nung panahon na yung asawa niya inatuklasan din na nagkaroon ng may cancer. Ano naman to, nagkaroon daw ng bukol sa kanyang lungs. Uh, hindi naninigarilyo, medyo umiinom daw, pero na, ang pinanggalingan daw totally ay uh, parang ang largely ang pinanggalingan ay uh, yung mga nalalanghap na gamot habang nag-i-spray sa bukid. Yun yung mga yung yun yung rason. So kaya naman yung mga na, mga tagapakinig natin ha, na mga farmers, magsasaka, pati yung ating mga farm workers. Pagka po nag-i-spray kayo at nagsasabog kayo ng gamot, takpan po ninyo ang inyong ilong kasi napakadelikado na ng mga nalalanghap natin na mga chemicals doon sa mga ginagamit natin na mga gamot sa pagtatanim, no? O, eh, lalo na syempre, yan eh, kaya naman talagang ipinopromote natin ano, yung organic farming. Kasi alam nyo, yung uh, ex- by experience, naranasan din namin yan. Uh, at yun yung isa sa mga rason kung bakit nagkaroon ng lung cancer yung aking uh, nanay. Oo. Pati yung pagsisiga. Kaya bawal ang magsiga eh. Yung nalalanghap nating mga chemicals, sa mga sinusunog nating mga plastic, pa sinusunog nating mga dahon, dahon ng mga puno na natuyo. Yan yung isa sa mga talagang rason, uh, pa, talagang pwedeng maging rason para magkaroon tayo ng sakit sa ating lungs, no? Hindi lang cancer, kundi iba pang mga sakit sa baga, no? Ayan. So, uh, is, uh, anyway, so balik tayo dun sa sitwasyon ni Nanay uh, Irenea. Uh, kwento niyo sa akin na talagang ala silang ibang pinagkukunan kundi yung pamumursyento sa bukid at yung pag uh, yung seasonal niyang trabaho na pakikitanim lang sa panahon ng uh, uh, ano yon, planting season. Kasi alam alam naman natin na na-displace na yung ating mga farm workers uh, during the harvest season naman, yung uh, talagang pag-aani na sila yung gumagapas. Uh, kaya hirap din sila talaga sa pagbabudget. At uh, ayun nga, yung kanilang uh, breadwinner na si uh, na asawa ni na, uh, nakalimutan ko yung pangalan ni tatay, yung asawa ni Nanay Irenea, eh, pumanaw na nga rin. At uh, itong anak niya na graduate ng education na sana ay mag-e-exam, uh, hindi nakapag-exam kasi yun daw subsidy uh, nag, uh, na nakuha nila ay yun yung ginamit nilang pampagamot at saka pampa-check up hanggang sa matuklasan nga nila na lupus yung sakit. Tapos hindi na nakuhang mag, mag-review at mag-exam kasi kailangan ngang magtrabaho para matustusan yung gamot niya. Sa kabila nung kanyang sakit, no? Kasi bawal siya, pag bawal siyang mainitan, kaya na, doon siya sa opisina nagtatrabaho. At uh, yun nga, buti nga meron siyang uh, kahit papaano pinagkukunan, pandagdag uh, doon sa kanyang uh, uh, mga gastusin sa pagpapagamot. Pero imaginein mo yun na may sakit ka, at nagtatrabaho ka para lang matustusan yung pagpapagamot mo. Hindi para para makapag-ipon ka at para magkaroon ka ng uh, maayos na pamumuhay pagkatapos mong gumraduate, no? At uh, sa sitwasyon ng pamilya ni, Nan- ni Evelyn at ni Nanay Irenea na walang ibang pinagkukunan at uh, ito, ito yung sa yung mga ganitong klaseng programa lang kung saan nakakakuha sila ng kaunting tulong na hindi rin naman permanent, no? Eh, ano, talagang uh, uh, babalik ko rin doon sa tanong na, alam mo yon, ano yung nagiging uh, talagang long-term programs ng ating gobyerno para matulungan yung mga katulad nila Nanay Irenea at saka ni Evelyn na kasi nakikita mo na talagang nagsisikap din sila. Pero yung pagsisikap na yon, eh hindi para umasenso sa buhay, hindi, kundi para <laughs> magpagamot ng sakit. No? Ayan. So, uh, yung ating mga tagapakinig at tagapanood, nako, alagaan niyo po ang inyong mga sarili at uh, uh, iwasan na yung mga talagang uh, mga pagkain na pwedeng mag, uh, maging rason para magkaroon tayo ng sakit. Eh, kasi, yan, katulad nitong isa sa mga recipients kanina, si Kuya Ferdinand, na dating security guard sa Maynila. Uh, aminado siya na nung nagkasakit siya, diabetes, natuklasan niya. Pero nung pumunta siya sa Maynila, doon siya na-deploy bilang security guard. Hindi na, may sakit siyang diabetes pero hindi siya, hindi niya tinuloy-tuloy yung kanyang pagpagamot. Hanggang sa umabot na nga sa uh, panahon na yung isa yung kaliwa niyang paa ay pinutol na dahil sa sakit niyang diabetes. At itong isang paa niya ay nanganganib din. Kaya naman na uh, todo alaga na rin siya at minimaintain niya yung kanyang uh, minimaintain na niya yung kanyang uh, pag-inom ng gamot para sigurado na hindi na siya magkaroon ng ano, hindi na siya mag uh, hindi na lumala pa yung sakit niya doon sa kanan niyang paa. Otherwise, mapuputol din yung isa niyang paa. Eh meron pa siyang pinag-aaral ng mga anak, apat yung yung panganay niya kagagraduate lang ng high school at yung ang pinagkukunan lang din nila bukod doon sa mga ayu-ayuda eh yung maliit nilang tindahan, no, ng kanyang uh, asawa. Ayun. So, Ah, siya, sige. Okay. Ah, yung mga nakausap natin kanina, good luck po sa inyong pagpapagamot at sana po, no, ah, magkaroon, ah, maka gumaling na yung ah, or ah, humaba pa ang kanilang buhay at ah, magkaroon pa sila ng pagkakataon na ah, gumaling. Na, ayan.
Radyo Natin.